Aries, may kahinaan ang aura mo ngayong araw, pwede kang malito at mablangka sa pakikiuspan, kaya umiwas ka muna sa mga gustong gagawin sa ibang tao. May aura ka naman na sobrang maunawain, kaya dapat mong makunertel para hindi ka naman magastusan ng wala sa oras. Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw, na magpapahina ng kalusugan, kaya dapat maging maaruga sa pagkain at ibang dapat gagawin ng pamilya ay pag-iingat ng walang maging gastos. Sa trabaho, ay okay ang iyong aura naman ng katalinuhan, basta maging matahimik ka lang sa paggawa. Kung makikasama ka sa mga tawanan, may senyales na doon ka pa makakakuha ng bad energy ngayong araw-araw sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 40, number 30 at number 25. Taurus, ngayong araw ay dapat kang mag-isip ng madaming beses sa iyong pag-ibig kung talagang bagot na bagot ka na sa relasyon, ay huwag ka nang magtiis pa, magsabi ka na nang maghihiwalay na kayo, dahil mas lala pa ang iyong kalungkutan kung patuloy kang magtitiis ang pinapahiwatig. Sa trabaho, kung may dapat kang tapusin ay gawin mo kagad, para makalugdan ka at pwedeng maisama ka sa pagpipilian, na isa sa pag-asenso pamuli sa trabaho. Sa iyong pera ay naayon kung may extra kang ipon, ay pwede mong mapagbigyan ng kahilingan ng magulang at ibang kapatid kung ikaw ay lalapitan, pero kung sakto lang ang iyong pera, ay huwag mo nang galawin, dahil baka magdulot na sabay-sabay kayo kapusin sa pera. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 21, number 36 at number 19.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may lumapit sa iyong anak o kapatid, para humingi ng tulong sa pera, para sa isang pagkakakitaan, ay tanggihan mo muna ng ang anak, dahil walang senyales na magtatagumpay ang kanyang gagawin. Sa kapatid naman ay dahan-dahan ang gawing pagtulog para mas makakagawa pa siya ng pag-iingat para maging maayos ang lahat. At ngayong araw ay may good energy ka ng swerte kaya ang gustong gawin, ay dapat mong ituloy ang iingatan mo lang, ay maging mabilis ka magtiwala. Sa pagmamahalan dapat kang maging maingat ngayong araw, sa mabilis na desisyon, at iwasan ang magtaas ng boses, para walang maging suliranin. At kung may extra kang oras, ay mamasyal ka sa alam mong lugar, na pwedeng kang makakita ng ibang idea ng pagnenegosyo, may senyales na may matutunan ka sa ganoon lugar, na aayon sa iyong mga pangarap. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 90, number 27 at number 15. Cancer, ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang maging mabait, kung may kausap na may kaiabangan, ay ipakita mo rin ang iyong nalalaman, dahil kung iiwas ka sa kanya, kung magkakasama kayo sa pagnenegosyo, ay laging kang kakayanin niya, kaya ngayong palang ipakita mo ang iyong kakayahan at katalinuhan, at kung may nasabi ka sa minamahal, dapat ay magawa mo para laging may gabay ng swerte kayong dalawa sa mga dapat na magagawa. Sa trabaho, dapat ay maging maunawain ka ngayong araw, huwag kang magagalit dahil baka ikaw ay mapintasan ng lihim ng iyong boss, na magpapabagal sa iyong pag-unlad sa trabaho. Sa iyong pera ay bawal lang mag-abot sa mga pamangkin, at pinsan lalo na sa paglilibre ng pagkain sa ibang tao, kukuhanan ka ng swerte sa pagkakaperahan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 40, number 24 at number 19.
Leo, ngayong araw kung may biglaang dumating na pagdedesisyon, ay desisyonan mo na kagad, na ayon sa iyong nararamdaman para walang dumating na bad energy sa hinaharap, at pag-asenso ang magagawang desisyon, at may aura kang katalinuhan ngayong araw, pero madali ding magalit, kaya dapat ay kontrol para gamit na gamit mo ang iyong matalinong pamamaraan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin at pinsan, nang makaiwas ka sa biglaang gastusan, sa magulang at sa minamahal, at sa mga anak na may asawa ang iyong bigyan, nang laging may gabay ng swerte sa pamilya. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro, kung may dapat sila puntahan ay dapat nilang magawa, kaya sabihan dahil may swerteng sa kanila ng mga bagong idea na makakatulong sa kanilang pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 22, number 28 at number 15. Virgo, ngayong araw ay mas naayon na maging mas matahimik ka sa usapang pamilya, o kahit sa ibang tao, dahil kung ikaw ay magagalit ay hihina ang iyong swerte sa pagpapalago ng pera. Kung iyong gagawin, basta may kontrol ay makakauwi kang panalo. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang pagpirma, at pagtulong sa mga kaibigan sa mga kaalaman sa pagnenegosyo, dahil sasamantalahin ka lang nila. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gawain, ang maganda na iyong gawin ay makisama ka sa pagtulong ng trabaho, nang mapansin ka superior, dahil siya ang magbibigay sa iyo ng pag-asa sa gustong pag-asenso sa trabaho. Sa pagmamahalan ay dapat kang maging malambing ka sa minamahal, para mapadami ninyo ang good energy ng pag-iibigan ng pag-asenso. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number 24, number 35 at number 19.
Libra, kung mahilig ka makisama sa mga kaibigan, ay dapat ay may kontrol ka muna dahil may senyales na gusto kang samantalahin, kaya iwasan mo muna sila, at may good energy ka ng swerte sa mga dapat gawin, kahit sa malayo ang iyong pupuntahan, at kung may dapat kang gawing desisyon sa mga minamahal, ay dapat na ipagpaliban mo muna. Pag may involved na pera, pag-isipan mo pa ang mas naayon na gagawin. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng investment, mas naayon na ang ipagpaliban, dahil mahina ang pag-asenso ng gagawa ka ng investment. Sa trabaho ay may senyales na may superior na babae na maislan ngayong araw, kaya dapat ay masipag ka, dahil kung magkakamali ka, at mabilis kang masisita at paghina ng iyong pag-asenso sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 25 at number 10 at number 19. Scorpio, kung gagawa ka ng transaction ngayong araw, ay gawin mo kahit may kahinaan ang iyong aura ng kabaitan, at matalino ka naman kaya dapat iwasan mong magalit, nang tuloy ang swerte mo sa gagawin, at iwasan mo na ang bumiyahe para lang sa deal, wala kang makukuhang maayos na resulta ang pahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan kung may napapansin kang may malungkot sa miyembro ng pamilya, ay dapat mong makausap ng masinsinan, dahil baka may lihim siyang suliranin. At kung may isang kahilingan ng mga magulang, ay dapat mong bisitahin, para mapaganda mo ang kanilang kalusugan, at magkabigayan kayo ng mga swerte sa isa't isa. Sa mga plano na gagawin, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 21, number 40 at number 25.
Sagittarius, ngayong araw ay huwag kang gumawa ng apurahang desisyon o paghatol dahil baka sa iyo bumalik ng kalungkutan kung mabilis kang gagawa ng desisyon, at isa mong dapat gawin ay iiwasan mo lang ngayong araw ang makisama sa mga dating kasama na kaibigan, baka ikaw ay magastusan lang, at wala kang makukuhang pakinabang sa kanila. Sa iyo namang trabaho ay dapat kang mas maging maingat sa mga kasama sa trabaho, lalo na sa may kay abangan magsalita, dahil isa siya sa pwedeng magdadala sa iyo ng suliranin, sa pera at sa ibang trabaho sa hinaharap. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay magdadating na pwedeng pagsubok sa inyong relasyon, kaya dapat na maging maingat at laging magtiwala sa minamahal, nang makita mo ang dapat na gagawin, para lahat ay maging maayos sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 20, number 23 at number 6. Capricorn, kung natutuwa ka sa mga kaibigan na kasama mo ay dapat ay umiwas ka muna. Pag-aralan mo dapat kung nagbibigay ba sa iyo ng swerte sa mga nagagawa ninyo. Kung wala at ikaw pa ang nagagastusan, ay panahon na para sila ay unti-unti ka nang humiwalay, at ngayong araw ay good ang aura mo. Kung sa pamilya at mga kapatid, at magulang sa ibang tao ay dapat kang umiwas muna, dahil gastos at kawalang saya ang kayang maibibigay sa iyo. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ka sa mga gawain at sinasabi sa ibang kasama, mas mainam na maging matahimik ka at mag-focus sa ginagawa, dahil kung makikasama ka ngayong araw sa mga kasama sa trabaho, ay paghina ng iyong swerte sa trabaho. Sa tahanan ay may malakas na enerhiya ang mga family member sa paghahanap ng bagong pagkita ng pera, kaya suportahan mo sila ng masaya ang iyong aura para magtuloy-tuloy ang swerte nila. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 25, number 10 at number 36.
Aquarius, mahina talaga ang enerhiya mo ng swerte ngayong araw, kaya dapat kang umiwas sa lahat ng deal muna ngayong araw, at kung may pirmahan ngayong araw, ay gawin mo dahil sa pagpirma ang swerte mo, para magbigay ng pag-asenso, at mas makakainam sa iyo na makapunta ka sa bahay ng Diyos, para maalisan ka ng bad energy ng kamalasan, at mapalitan ng good energy nagpapalakas ng kalusugan. Sa iyong pera, kahit pa may ekstrang kang ipon na pera, ay huwag ka magpapautang sa ibang tao ngayong araw, dahil kagalit ay walang maibabalik sa iyo. Kung sa pag-ibig naman, kung may nadarama kang naiinis na sa kasintahan, ay dapat na kayong mag-usap, para maghiwalay, dahil kung magtatagal pa kayo ay wala ng swerte ang inyong pagmamahalan, pero huwag mong iiwanan ng ganoong na lang, nang hindi ka nagpapaalam, para makakita kayo ng mas maayos na relasyon. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 26, number 10 at number 42. Pisces, ipagpaliban mo ang lahat ng deal ngayong araw, kahit may swerte ka sa dapat na gagawin, ay mapagsamantala naman ang mga kausap. Sa ibang araw mo sila kausapin, para mas gaganda ang inyong deal sa pag-asenso. At ngayong araw ay mas mainam pa na ikaw ay may ugaling masungit, at istrikto para walang makalapit sa iyo, nang gusto lang makisama para makuha ang iyong tiwala, at saka kahihingan ng tulong, kaya dapat kang maging maingat lagi sa pakikisama. Sa pagmamahalan, kahit simpleng salo-salo na masayang kainan, ay magbibigay saya ay good energy, ng pag-unlad sa ikakabuhay ng pamilya, at sa trabaho, ay huwag kang magpapataan sa gawain, para makauwi ka ng maayos. Sa tahanan ay bawal muna ang tumanggap ng ibang tao, nang hindi magulo ang positive energy ng swerte sa tahanan, at walang magdadala ng ikakabagal ng mga swerte. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 22, number 25 at number 30.